Dito pala guys sa gilid, maglalagay kami ng raised bed kasi nga magtatanim kami dito ng repolyo. So dito naman sa side na to, nagtanim kami ng alugbate. And then yung mga kamatis natin yan ay harvestin na natin dahil hinog na. Di ba? Mainam guys na may tanim dahil may maha-harvest kayo na fresh na gulay from your garden. So, ang tataba guys ng dahon ng alugbate, oh. And then, ang ginagamit namin dyan na pataba ay yung goat manure at saka yung abo galing dun sa aming dapog and yung mga bunot ng nyog. Chachap-chapin nyo lang guys. So, yan, halo-halo. And then yung ating kamatis, continue na nagbubunga. So dito guys, wala ako ditong ginagamit na spray. So organic lang tong side na to ng ating tanim. And yung pataba, fertilizer, ay yung goat manure na galing dun sa ating kambingan.